Mataas din? Mataas din? Hindi ka malunod yan? Ba malunod yan? Malalim dyan? Kailan marunong maglangoy? Good morning, good morning, good morning po. Nandito po tayo sa Barangay Hall ngayon. Ay, kung saan ay lubog na na po ang tubig. Mga ano na yan, binti. Dito, kasi mataas ang pongring. Pagdating doon, katuhod na yan. O, tingnan mo, matangkad na tao yan eh. O, mataas yan lugar. Bakwit na siya. O, yung kasama natin, galuto pa to, no? Ha? Para may maulam kami mamaya. Oh, mga isda, oh, nagliparan na, oh. Ay, nagliparan, naglangoy na, oh. Ilang piraso hito, kapon? Ilang piraso? Hito. May hito daw, isang piraso, malaki. Nakin mo. Yan, ang ring. Oh. Tubig. Barangay Hall. Oh, paligid. Puro tubig. Mistulang pispan ang aming barangay hall. Diba? Saan ka pa? Kasi lahat ng lubog labangan eh, lubog eh. Diba? Saan pa mo? O, di tayo sa ano. Baka sakali may lumabas na da. Oh, nasa pangalawang hagdan na. Malapit na. Oh, papasok pang tubig, oh. Oh, papasok pang tubig. Pasok pang tubig, mga kaibigan. Pasok pa. Oh. Kaya dito kami matutulog ngayon. Yun lang, oh, di ba? Side stage.